Diretso, diretso, Jet! Diretso, diretso! Uy! Uy, uy! Uy! Toy, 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 toy! Yun! Yun! Yun pala ang matapos dun!
Ako si Kainaman, Kainamang liit, Kainamang kulit, pero Kainamang lupit. Kaya tara, samahan nyo kami ng aking grupo, ang Delibilis Team, sa aming Dayo Serye number one. Magandang araw po mga kadilibilis. Mayo nga pala kami dito sa K I Poblacion. Kasama ko po ang aking grupo, ang Delibilis Team, para magpapawis at exercise na rin. Wala na rin po ako halos may highlight sa mga basketball league dahil sabay-sabay na rin pong natapos ang kanilang mga paliga. Kaya kami naman po ng aking grupo ang inyong mapapanood. Mga kadilibilis, eto na po ang maganda ngayon. Kami po ay dadayo na sa mga barabarangay. Napag-usapan po ng aming grupo na tuwing linggo po ng umaga kami dadayo. Kaya mga kadilibilis, hintayin niyo po kami at dadayuhin namin ang inyong mga barangay.
Diretso, diretso, Jet! Diretso, diretso!
Mga kadilibilis, dito lang po muna kami sa bayan ng Bongabong dadayo.
Na, bumawi.
Uunahin po muna namin ang mga barangay dito. Ang habol lang naman po namin dito ay maglaro lang, papawis, at magkaroon ng mga bagong kakilala.
Nice! Ayun o!
So ayun na nga po mga kadilibilis. Next week po ay makakalaban naman namin ang team ng Microbank, ang team ni Sir Russell Lontok. Kaya sa mga gusto rin po kami makalaban, ay mag-comment lang po kayo dito sa aking video. O kaya mag-P M lang po kayo sa akin para ma-schedule natin ang ating laro, kung kailan at saan natin gaganapin.
Yun! Dito eh. Yan! Yun na yan! Yun! Ah, pati yung pangatlo na. Yun! Yun palang matapos dun!
At dito po matatapos ang laro namin mga kadilibilis. Bali tabla lang po ang laban. Nanalo po nung una ang mga taga K I at kami naman po ang nanalo sa pangalawang laro. Maraming maraming salamat po sa mga kabataan dito sa K I at napagbigyan nyo kami na makalaro. Mga kadilibilis, ito naman po ang masarap pagkatapos ng aming laro. Naalala nyo pa ba yung Pares Tagaytay sa Aplaya na pagmamayari ni Sir Rainier Vito? Ito na po mga kadilibilis at meron na rin po siyang rolling food cart. Nangangahulugan lang po mga kadilibilis na nakikilala at nagugustuhan ng mga tao dito sa Bongabong ang lasa ng timpla ng kanyang pares. Ayan at talagang gutom na gutom na talaga si Sir Oyen. Itsura pa lang kasi talaga nito mga kadilibilis ay nakakagutom na. Tapos lagyan mo lang yan ng bawang, chili oil at kalamansi. Talo na yan at ayos na ayos na ang timpla niyan. First bite, panalo-panalo ang lasa. Ika nga ng kumpare ko na si Daddy Moto ay quality quality. Mga kadilibilis, sakto din pala yung pagkain namin dito ngayon. Dahil ngayong araw din daw po ang unang araw ni Sir Rainier para mag-rolling. Ito kasi talaga mga kadilibilis yung patok na patok na negosyo ngayon. Yung mga negosyo ng mga rolling food cart. Meron na rin yung mga pandesal, kwek-kwek, ay scramble at marami pang iba. Gandaan kasi dito mga kadilibilis ay kahit saan mo gustuhin pumesto ay pwedeng pwede kang magtinda.
Ano sabi mo? No comment. No comment? Ha?
Mapapapikit ako sa
Ah, kaya.
So ayun po mga kadilibilis, sa mga hindi pa po nakakatikim ng Tagaytay Pares, try nyo na rin po at pasyalan. Malimit po pumuesto si Sir Rainier sa tapat ng Country Bank, kaya madali nyo rin po siyang mahahanap. Pero minsan naman po ay lumilipat din siya ng pwesto. Kagaya ngayon, nandito naman siya sa aming pwesto. Kaya mga kadilibilis, tikman nyo na rin ang Tagaytay Pares ng Aplaya. Salamat po! Hanap mo ba ay mga beauty products, perfumes, branded overruns, at marami pang iba? Please visit the page, March Beauty and Wellness Hub, located at Barangay Poblacion, Bongabong Oriental, Mindoro. At kung hanap mo naman ay mga imported products tulad ng galing sa bansang Japan, your Japan needs are now here in Bongabong. O ano pang hinihintay mo? Please visit the page, Your Japan Goodies, one hundred percent authentic Japan products. Mahilig ka ba magluto o magbake? Simpleng recipes na kayang-kaya mong gawin. Please visit Missus Ni Kainaman page. At kung ikaw naman ay healthy living, dito naman yan sa A L K S Cooking Vlog.
twenty-four seven.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of body.